Ah, guys, oh, stop toys, oh. Ganda, oh. Morning, ma'am. Bong, magkano dito? 50. Yung mga, ha? 50, mga idol, oh. Stop toys. Dami stop toys dito, guys. Puro stop toys, mga idol, oh. Stop toys. Mga toys naman. Yan, napakarami. No, iba-iba. Double burner na kalan, no. So guys, kalan, no. 350 lang. Second hand siya, guys, pero ang ganda. Yan, sa mga may need nito, mga idol, oh. 350 lang.
350 daw, no?
Oo, 350 lang yan. 350. Ganda, oh. Sir, pwedeng kunan mo na. Binili mo na. Wow. Guys, oh. Kunan natin, bigat, oh. Oh, yan. Si sir nakakuha. Pwede ka bang sama, sir? <laughs> Oh, si sir, magkano, magkano? Ay.
Aliko, binigyan natin ng 500 na lang.
5 ba? Oh, talaga? Guys, 500 daw, oh. Yung binili ni sir, oh. Ganda, mga idol, oh. Oh. Yan, thank you, sir, sa'yo. Good morning dyan.
Morning.
Morning po. Mga, taga saan ka, sir? Binangonan, Rizal, mga idol. Binili yung toys, no? Top toys, oh. Ganda. 500. Bigat, sir. Taga Binangonan, si sir. Ay, ayan, oh.
Okay ko na yan. Tuwing linggo.
Tuwing linggo talaga, sir, nandito po kayo. Ah, so okay mo. Ayun, mga idol. Bago pa raw mag-pandemic, suki na pala ni Bong to, no? Ah, sir, ano, sir?
Mga TV at saka electric fan ang mga binibili ko sa kanya.
Oh, TV, electric fan ang kadalasan nyo pong binibili dito kay Bong.
Quality mga ano.
Oh, yan, ito yung mga latag ni Bong, no? Ito pa, guys, oh, napakaraming stop toys nito, oh. Yan. Mga toys, stop toys. Yan, mga stop toys, mga idol, oh. Mga maliliit na stop toys. Saka sa timbangan. Timbangan. Bong, sa timbangan. 350, mga idol. Hanggang 300 bigay ni Bong sa mga timbangan na to.
Wow, ganda oh. Laki. So, yun. Salamat.
So, tulad nito, oo, 50 pesos lang.
Yung galing sunog, idol, oh.
Ito, ito ano eh.
Silver. Galing Italy, 92.5. 50 pesos lang.
50 pesos lang. Ito, laki oh.
Ikaw.
Oh, ayan.
Pendant. Saka sing-sing, no? Mga bracelet.
Bracelet.
Saka sing-sing, no? Iba-iba, mga idol, oh.
50 pesos, oh.
Galing ng sunog yan.
Galing ng sunog, mga idol. Nasa kanto siya na. Puntahan nyo na, mga boss.
Oh, snapback to, mga idol, oh.
Naka-emboss yung kanyang oh.
Na sombrero. 250.
Marami, marami siyang ano.
Ah, 200 hanggang 150.
Hanggang 150. Ito, panalo na to. 150, panalo to.
Oh, panalo yan, oh.
Ito.
Ganda, oh. Oh, dami, dami.
Ito.
Iba-iba, snap, ano? Snapback na, ano.
Snapback. Legit, mga boss. Skin.
200 hanggang DJ.
Ayan, ito. 150, mga boss.
Hanggang 150 guys sa mga sombrero.
Ayun, mga boss. Ayan ang loob.
Ano to? Ah, Levi's.
Hanggang 150.
Levi's mga idol, oh.
Levi's, no?
Pantalon, legit to mga idol, oh.
Legit, mga boss. 511.
511. Magkano to? Wow.
1K.
1,000, oh. May bawas pa. Oh, may bawas daw sa presyo mga idol. Pero 1,000.
1K, mga boss. Levi's.
Tingnan niyo mo yung tatak Levi's, no?
Legit.
Legit to. 511, no?
Legit, mga idol.
Thanks.
Ayan.
Yan. Tingnan mo, tingnan mo.
Yun.
Yun, oh.
Sa mga nagdududa, ayan.
Sa mga nagdududa, ayan, kinalkal na yung loob para makita nyo. <laughs> Oh, 150.
1K. Pero ano man ibibigay yan?
150 pa din.
Oo. Ito lang, 200 to.
Dami.
Ito, 200.
Ito
Yan ang 200.
200.
yung 200. Yan, 200, oh.
Skin.
Red King.
Ito si Goku.
Oo nga, no?
Oo nga, no?
Goku.
150 lang yan.
Hanggang 150.
150 din. T-shirt, ano?
Ayan. Tapos may rice cooker siya.
Ano naman yun, no?
Rice cooker.
Right.
Fry, ano ba yun?
Fryer, air fryer.
Air fryer.
DJ, air fryer yan.
Ano? Rice cooker.
Rice cooker.
Rice cooker.
Rice cook. Oo nga, no. Magkano dyan? 350.
350? 350.
550, mga idol.
550, mga boss.
Sa rice cooker.
Rice cooker.
Kakaiba, no? O, kakaiba yan, ha.
Pwede siyang ano, pwede siyang
Pero 220 siya, 220 volts. O, 220 volts, mga 50.
okay, 350 charger ng e-bike. Wala ka ng problema.
Oo. Ayan, dami yun.
Ang daming items, mga idol.
Good morning, dami, oh.
Uy, keyboard agad.
Kay Boss Joel.
Like, oh.
Piano?
Panalo.
Mga idol, oh.
Arjun na nga, mga boss.
Yun, oh. Idol, good morning dyan.
Pinagkaguluhan na. Ito.
Dami nito mga idol, oh.
Dos.
Piso na rin.
150 lang.
Ah, 150 lang, oh.
Para
Piso na lang.
150 lang.
piso na pura niyan. 150 mo lang para
150 na lang.
Solid, oh.
Yun, inipon na. Mukhang bayad na lahat.
ba pareha?
Mukhang <laughs> papakya.
<laughs> Mukhang binayaran na eh. Ayun, oh, tinago na
Tinago na eh.
Pahirapan ako ni Joe na ito, pauwi.
eh. Oo.
Bago.
Sasakit ang likod ko nito, kabubuhat. Ah! Nakot.
Ha?
Ang galing pa lang.
Nike.
20 na lang yan.
Ay, 20, 20.
Magkano sa sapatos, Boss Joel?
200 lang.
300.
Ah,
Tres.
300.
300.
Kano kuha mo dyan?
Nike.
300. Nike na. Legit, mga boss.
May Nike ka na sapatos, oh.
Hindi. Hindi kaya.
Power tools, oh.
Original.
Ayun, may pili ka, sir.
Grill.
Dami, oh.
Tangina ka. Masyado mababa.
Yun.
Ayan na
Iron net. Na ano. Ano yan, heater.
pang thirds.
Dos lang, pre.
Torch, no?
Kung mag-iihaw ng kambing, oh.
Oo nga, no? Yun, no? Pang iyaw.
Nakakahon pa mga boss.
Yun, no?
Dos lang, pre. Mababa mo.
Lalagyan lang yan ng, ano ba tawag doon?
Yung di ba mayroong na butin, oh.
Butin. Butin, butin.
Boss, isang set na yan, boss. Sa testing natin yan. Isang 300 lang yan.
200.
Kasi parang
Boss Joel, magkano dito?
piso. Boss, sukat mo, boss, sapatos.
Yan.
100.
100 lang.
100 lang mga boss, oh.
100 lang, oh.
Bago.
Bagong bago.
Nakakahon pa. Wicked.
Oh, di ba?
Thirds mga boss.
100 lang.
Oo, panalo na yan.
Oy, panalong panalo na mga idol.
May vintage din si Boss John Lloyd.
Sandaan na lang, sige. Original yan. Guess yan, guess.
Yes.
300, boss. Boss, sukat mo, original.
Balat na balat.
110.
Balat na balat, idol.
Kinata.
Boss Joel, ano to? Camera.
Camera. Vintage.
Vintage, oh.
Vintage. Uy, si mga boss.
Ay, good morning, good morning.
Asan yung barena?
Si Romel Bacnis. So, eh, camera, oh.
Oh, ha?
Magkano, Boss Joel?
200.
200, guys, oh.
200 lang. Ay, ito, 200.
Camera. Oh, 200 yan.
Yes, sukat mo, 300 lang.
Vintage.
Abe.
Ito, magkano daw?
300 lang. Ano yung pares niya, ayun, oh.
Sa Barena.
Ayun.
Hawakan natin.
Oo.
Hawakan natin para makita na maayos. Oh, guys, Barena, Bush.
Sukat mo, pre. Ito pa, meron pa rito.
Bush na, oh.
Oo.
Branded na.
Dos lang. Ha?
Magkano kaya to? Boss Joel, magkano to?
500. Boss,
500.
500.
20 lang.
Pero ano pa yan?
Ayan, Bush.
Eh, hindi,
Oh, may
Babawasan niya pa yun.
mga ano lang yun eh.
bawas pa to, mga idol.
Tropa lang natin kasi.
Bush ang tatak. 500 lang yun, oh. CCTV. May ilaw pa, oh, yung ano ng ano.
Tres lang yan, bro. Meron na.
Ano naman yung isa?
Hindi, tres lang, meron na.
Sir, good morning, good morning.
Tayo
Tagal mo hindi nagpunta. Kala ko nag-abroad ka na eh.
Oo, oh, yun. Oo nga, inahanap, no?
Oo. Kala ko nagpunta na ng ano to, Afghanistan.
<laughs> Oh, yan, ha, na City Bike, idol.
Tagal na wala eh.
Oo, tagal na wala yan. Shoutout kay sir.
Shout out, Electronics Maclean.
Yan.
Biyak na ba to?
Yun. Biyak na bato?
Yeah.
Yun.
Saka.
Para sa ito. Magkano dyan?
1.5.
1.5? Anong ano to? Idol, oh.
Kasilang hapon.
1,500 vintage na to. Pan-display.
4 tsaka 7, di ba?
1,500. Idol.
Tres yung sapatos. 15 yung pantalon.
1.5. 100, 300.
Hindi siya silver.
300. Kunan mo. 400 naman to. Ah, 400 oh. May pang-baby ka pa.
O yan, kunin mo na yung sandaan yan. Bago pa yan.
Eh, wala na akong baby pare.
Bago yan, oh.
Oh, 100 lang oh. Yung pambabae pa, no? Mga accessories mga idol oh. May mga charger, mga earphone.
Mga followers natin dyan, mga subscriber natin dyan. Ito nga pala, si Doktora. Yan. Doktora, magdodoktora daw siya eh.
Ano to? Wireless power bank. So magkano to? Ha? 150? Pwedeng makita loob. Asan ba? Yan ba yon? Ganyan, patingin ako.
Kuhanan ko na lang maya.
So, wireless power bank guys, no? So, now ko lang na-meet ito, itong ganitong klase na wireless power bank. So, 150 dito mga idol. Yan, 150 lang oh. 150. Ito siya yun guys. Yan, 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 yun. Yan.
Opo, matibay po yan.
And shout out. Ayan, shout out sa mga followers, subscriber natin sa YouTube channel natin guys, saka sa Facebook, no. Good morning, good morning sa inyong lahat. So guys, dito tayo sa Carmen Planas, no. Dito sa Divisoria. Yan pa guys, oh, mga phone holder. Mga pang bike saka pang motor mga idol. And saka
May bagong stock tayo.
ito. Kung ano, kakaiba.
Kasi ano siya, nakasil na siya rito.
Type C.
Oh, pwede rin Android.
Ah, pwede rin. Ah, meron din pang Android. May Type C din mga idol.
150
So magkano?
lang.
50 lang mga idol dito.
70 pwede na.
Oh, yan. Mga bago to mga idol, mga bagong labas, no, yung mga style niya.
Maganda siya kasi ito dito niya
Hindi nababali siya, hindi bumabaloktot. Oo nga, no, may
Kasi nakasama na siya rito sa ano.
nakaano na siya, idol, ito. Ito yung magpipigil para bumalok, ay hindi bumaloktot yung wire natin ng hindi madaling masira, no.
Hindi siya nung katulad dati na stock na yung madali
So type C to. Oo nga, hindi katulad nito yung mga una is bumabaloktot siya guys, nasisira. So may bagong labas, ito yun, no.
Ayan, 50 lang din. Wow, 50 pesos lang to mga idol, oh.
70 yan sa iba.
Grabe, 50 lang dito, ah. Punta na kayo dito mga viewers natin, no? Ayan, sa mga may need ng mga cellphone accessories, no? Punta kayo dito sa Carmen Planas, Buraotan. Dami, oh. Ayan, iba-iba yan mga idol. Shout out. Ito guys, solar. Magkano dito? 50 watts, oh.
550.
550 guys. 100 watts, wala. Oh guys, ito, 50 watts eh. 550. So, 550 dito guys sa solar light, no, na 50 watts.
Pamposte natin, oh. Ito na natin sa atin ito sa ano.
Mga may nagtatanong kasi karamihan solar. Gusto nilang mag-solar banda sa lugar namin.
Solar, oh, ito. Ito.
Yan. Idol, bubuksan ni Boss Danny yung mga solar light niya, no?
Pamposte. Bukas na to ay
So, sa mga viewers natin, no, na nagtatanong sa mga solar light, eto guys.
pamposte ito, pamposte.
Yan, mga pamposte, no? Yan, kung madilim sa labas ng mga bahay nyo, lalo na ngayong darating na Pasko, no?
Ito yung 100 watts natin, bakal.
Etong gamitin nyo. Ah, ito.
Mike, 380.
So, guys, kanina, oh, sige, yan muna, yan muna.
Solar natin. Ayan, solar natin yan. Maliwanag na kasi.
Ito yung pamposte, Boss Danny.
Pamposte natin yan. Yung
So, magkano dito?
yung ganito natin, ano, 1,000 na lang yan. Pamposte yan, nakaganyan yan.
1,000, mga idol. Yun, sa poste, mga.
Ayan, ganyan, ganyan.
Oh, ganito siya, guys, oh.
May bakal na rin sa loob yan.
Ah, may ano na siya kasama na, no? So, ilang wattage to?
300 watts.
300 watts. Magkano ulit?
1,000 na lang. Dating 1.5 yan.
1,000. Dating 1.5, 1,000 lang, guys, oh.
300 watts. Ito rin, 1,000 na lang. 200 watts.
Yun, 200 watts.
Kaya mga branded yan, Mili.
Mga branded na mga solar light, mga idol.
Solar yan.
Ito na. Yan, oh, papakita, no, sa mga nagre-request na
Lahat yan, oh. Para request, oh.
i-vlog natin mga solar light, mga idol. Ito, mga bago.
Di ba? Mga bago yan.
Yan, dito lang kayo pupunta guys sa Carmen Planas, no? Dito sa ano kay Boss Danny.
Kay Danny lang. Kay Boss Danny.
So dito lang sila guys sa may baba ng video.
1 week warranty naman yan.
Oh, 1 week warranty mga idol, sampa kayo. Oh, 200 watts, no? Magkano le Boss Danny?
1,000 lang.
1,000.
Maraming nagtatanong sa akin yun.
Oh, meron din. <laughs> Oh, kasi
Pagka marami naman kinukuha, may discount naman yan.
sa amin kasi gusto nilang magano solar light.
Shout out sa'yo, Boss Idol. Eto. Ayan, solar.
Ayan ang specs niya. Magkano daw, Boss Dan?
1,000. May mga
1,000.
1,000.
bawas na lang yan. Dating mga 1,200 yan, 1,500 dati.
Solar light.
Oh, yan.
Eh ngayon, naka-stock sa bahay, nilabas ko
Solar light, no?
IP67.
na.
Oh, 200.
Ilang watts di ko makita.
200, ito 300 watt.
200 watts.
Oh, 1,000.
1,000. 200 watts na, mataas na.
Grabe, no? Mura lang dito, mga viewers natin, no? Pag need nyo mga solar light, no?
Yan.
Pag marami naman yan, may discount pa sila.
May discount pa yan. Ito pa mas maganda. Pag madilim sa labas nila, no?
Pang-poste, oh. Pang-poste talaga yan.
Pamposte talaga.
1,000.
So, marami rito. Guys,
Solar, marami tayong
Mga ano to, mga boss, sa mga
oh,
solar.
solar.
maraming solar.
Ano mga kami, Boss Danny, sa solar?
Iba-iba yung wattage ng mga idol.
Marami pa tayong stock sa bahay.
Oo. Ayan.
May mga stock pa sa bahay, no?
Yung mga ganito lang. Yan. Mga pangbahay-bahay lang.
Oh,
Yeah, ano, 550.
550. 50
Ito,
550.
watt.
100 watts. Kompleto pa naman tayo.
Yun, oh, may remote na rin pala, mga idol.
Ayun, mga remote yan. Lahat, lahat yan.
Lahat may remote.
Hindi pwedeng wala remote yan kasi
Ayan mga idol, ha, bubuksan niya.
Oo nga, no? Yan, bubuksan ni...
Malaki po ang natitipid natin sa solar.
bakal natin, 100 watts.
Uy, mukhang malakas yan.
Oo.
No, magandang klase.
Saka maganda. Gandang, gandang klase, oh. Mga idol.
Na, bakal yan, bakal.
Mabigat ah.
Bigat bakal na yan, no?
Bakal.
Daylight oh.
Yan, solar light, no?
IP 100 watts.
100 watts. Magkano ulit, Boss Danny?
Ayan, ano lang, 850 lang yan, 850.
850.
850.
Dating 1,2 ko yan, yung 850 lang.
Yun, dating 1,2, no? 850 na lang.
100 watts na.
100 watts na yan, ha, mga viewers natin, no? Dun sa mga nagre-request, no?
LED. Oh, mabigat boss oh.
Na i-vlog natin yung mga solar light, no?
Mabigat siya.
So, ito. Solar light.
Ayan, shout out sa iyo, Boss Idol, na nagtatanong ng solar.
Bakal to, mga idol, oh. Oh, liwanag, oh.
Ayan, ganyan siya kaliwanag.
Boss Danny. Liwanag, oh. Oh. Diba? Ayan. Oh. Yan, mga solar light yun, mga idol, ah. Mga pinakita ni Boss Danny.
Pwede na, mga boss. Tama, malaki nga ang matitipid.
Oh, malaki talaga matitipid nila, no?
Yan po yung solar ni Boss Danny, ah.
Lalo na ngayon, tumaas na naman ang ano ng kuryente.
Oo, lumakas ngayon.
Speaker. Bluetooth, 650.
650. Bluetooth yan.
650 daw, Bluetooth.
650 yan.
Ayan, mga boss.
Yan.
650. Mini fan, model.
50, no?
Oh.
Ito, 1,000.
Eh, yung magkano?
1K.
1,000, isa na lang din yun.
1,000.
Kasi madami tayo.
Dalawa yung mic.
Oo.
Dalawa yung mic. Medyo malakas na rin yan eh.
Oh, lakas yan, no?
Malakas na rin ito.
Dami rito, mga idol, oh.
Oo.
Blower vacuum.
Oh, blower vacuum, no?
Mga pangkotse o sofa. Pwedeng pwede yan.
Oh, eto.
Oo.
Ito yung sample niya.
So, magkano ba? Ayun.
Ayan.
Blower. Ay, ano, vacuum.
Blower. Oh. Vacuum yan.
Tapos, pag tinanggal mo siya, blower.
Magiging blower siya ngayon.
Oh, ganda.
Big blower naman.
2 in 1.
2 in 1.
2 in 1. Oh, malakas na rin ah.
Oo nga, no? Oh, yan. 2 in 1.
Magiging blower. 2 in 1 siya.
Magkano ulit? Magkano ulit dito?
Vacuum at saka blower.
150 lang, 150.
150, mga idol.
150, may vacuum ka na, may blower ka.
2 in 1.
Oh, okay yan, ah.
2 in 1 naman namin.
2 in 1, mga idol.
2 in 1 siya.
Vacuum cleaner.
Ito, ilaw.
Mga pang sasakyan.
Ito, ang lakas niyo. Malakas to.
Lakas yan, no?
Mga kitchen light.
Oo. Malakas yan. Oh, ayan, oh.
Oo nga, no? Dami pwede ko lang. Ganda rin yan, pang bike.
Oo, pang bike. Malakas to.
<laughs> Lagyan mo sa dibdib mo. Tingnan natin pag di mo. Magkano benta mo?
50 lang yan.
Oh, 50 lang daw, oh, mga idol, oh.
50 pesos, oh.
Oh, saan ka pa? Oh, 50 lang.
Tsaka pang emergency light yan. Halimbawa ng brown out.
Oo.
Gamit na gamit yan, eh.
Tama.
Oo, gamit na gamit.
50 pesos lang.
Pag brown out, 50 pesos, may ilaw ka.
Mga pang ano ba to? Pang bike?
Ayan, headlight.
Oo.
Headlight, pang bike. So magkano dito?
Ito yung pump. 100 lang.
100 lang dito
100.
Para sa ano yan, sa ulo.
mga idol, oh.
Lima na yung ano, lima na yung ilaw niya.
Ayun sa ulo. Oh, dami, oh. Daming ano niya, no? Bulb niya. Ay, mga pan. Yung mga ganito, mahaba.
250, pero 200 ko na lang pinamimigay yan.
Oh, 200 na lang daw guys, ha.
200 na lang.
Itong ganito yung kiniklip, 150.
Yan, 150. Mga bagong labas siya, malahaba yung mga ano niya, makina.
Yun, oh.
Ito yung dati, eh. Maiksi lang ano niya.
Oo nga, maiksi, no?
Oo.
Saka dito, kaiba.
Ito bagong labas.
Medyo mataba ng konti.
Medyo quality siya. Malaki yung ano niya.
Oh.
Mahaba yung ano niya.
Oo, mahaba yung wire.
Yan, magkano ulit dito?
150.
150.
150.
Clip fan. Medyo maganda ng quality.
Oo. Ganda niyan, eh, oh.
Kaysa yung mga nabibili sa
Oo, tama ka. <laughs> Di ba? Oh, yan, oh. Ano naman to isang to?
Ah, ano yun,
spray gun.
Spray gun?
yung spray gun.
So, spray gun.
Gamit na rin to, kaya lang binibenta ko baka magamit nila.
Spray gun mga idol, oh.
150 lang yan, 150.
Ba, pwede na.
150 guys sa spray gun na to.
Gamit na rin yan.
So, hose na lang yung kulang nito saka compressor.
Ah, wag na lang
Oo, ayan.
Oh, yan.
Kulang.
Magkano ulit?
150.
150.
150. Oh, yan. Boss Danny. Morning. Good morning, good morning. Yes. Win.
180.
Ah, yun, oh. <laughs> Bye po. Yan mga idol, oh. Kita nyo naman yung ikot, oh.
Hindi gumagalaw, pwede nyo ilapag.
Oh. Pwede nyo ilapag, no?
Pagka yung mga repair, makita nyo dito, matalon-talon. Ayun, mga repair lang yun.
Tumatalon, no?
Ayan, mga
Ito guys, walang kagalaw-galaw, oh. Smooth. Smooth yung takbo niya, no? Yan, dito kayo pumunta guys sa pwesto ni Boss Danny dito sa Carmen Planas, no?